Jon Lucas sa muling pagsasama nila ni Ruru Madrid. Natutuwa ako, kinikilig ako. Alright! Puring-puri ni Ruru Madrid at Jon Lucas ang bawat isa sa muli nilang pagsasama sa Kapuso Action Drama Series na Lolong Bayani ng Bayan. Talagang na-miss ng dalawang Kapuso stars ang company ng isa't isa, kaya naman abot langit ang pasasalamat nila sa mga bossing ng G M C seven dahil binigyan uli sila ng chance na magkasama uli. Kaya naman talagang kaka-, kaabag-abag ang muli nilang paghaharap sa top rating action adventure series na Lolong Bayani ng Bayan na napapanood gabi-gabi sa G M A Prime. Matatandaang huling nagkasama sa hateful action series na Black Rider na pinagbibidahan ni Ruru bilang vigilante na si Elias, habang si John naman ang kontrabida at mortal niyang kalaban na si Calvin. At dito naman sa Lolong Bayani ng Bayan, makikipagbakbakan uli ang karakter ni Ruru na si Lolong sa role ni John na si Lizardo sa isang underground fighting arena. Natutuwa ako, kinikilig ako. Ruru Madrid yan eh. Ang dami nang, nang nangyari after ng Black Rider. Nanalo siya ng Best Supporting Actor sa Green Bones, ani John sa ulat ng G M A. Say naman ni Ruru, nanalo siya ng Best Supporting Actor para po sa Black Rider, kaya it's an honor na muli pong makatrabaho ang nag-iisang Jon Lucas, Calvin, one and only, para sa natatanging pagganap bilang Lizardo. Samantala, anumang hirap ang kanyang danasin, gagawin ni Lolong Ruru ang lahat para ma- maligtas ang mga atubaw. Kaya naman todo ang suporta sa kanya ng viewers sa kanyang pakikipag-sagupaan kay Lizardo. Payo ng Payo nga ng isang manonood, Lolong, mag-iingat ka, dapat kritikal kang mag-isip, huwag ka pa masyado padadala sa kanilang mga sinasabi. Kaya, kaya mo yan, Lolong, malalagpasan mo rin yan. Hindi rin pin-, pinalag-, pinalagpas ng viewers na magkomento sa galing at na ipinamalas ni Ruru at John sa kanilang makatotohanan ng acting. Say nga nila, talagang nadala, nadadala sila sa bawat eksena kaya ramdam na ramdam nila ang sakit sa bawat suntok at sipa ng mga karakter. Grabe talaga ang ibinibigay na acting skills ng mga karakter dito sa Lolong. Bigay na bigay at ang ga-, ang gagaling nilang lahat.
Patuloy na tututukan na ang bakbakan ni Ruru at Jon sa Dambuhalang Adventure serye ng Lolong Bayani ng Bayan, Lunes hanggang Biyernes eight P M sa, sa G M A Prime. At yan ang totoo. Alright! Thank you for watching po. Follow for more videos. Salamat!